Ito yung pinakamasarap sa yugto na ng ating buhay. Titikman na nga natin yung hinaing sa atin ng ating munting kaibigan. Siya'y magiting na tagapaglingkod ng batas. Tara nga, kung gaano kasarap siya. Sabi ko nga sa inyo, hindi porket vlogger, magiging ganito yung karami yung order. Kahit ordinary ka, ganito pa rin yung makukuha mong order. Tatlong piling ng bulalo. Napakalaki. Sa halagang tatlong daan, panalong panalo. Ito na nga, unang kagat. Siguro dila na lang natin yung husga kung gaano nga kasarap siya. May kasarapan, gawa ng unang-una, napakalambot ng laman niya. At nandun yung juicy-juicy siya. Kaya ano pa? Saan ka pa? Pumunta ka lang dito sa isa kong kaibigan. Hindi ka mapapahiya. Mismong may-ari yung mag-i-entertain sa inyo. Dito nga sa Kainan ni Kalbo. Matatagpuan nga lang pala tayo dito. Sir, saan nga tayo matatagpuan?
Dito lang sa tabi ng Kalumbari, sa Cambal Road, gitnang Bayan Dos, San Mateo Rizal, papuntang Timberland.
Shout out sa'yo, sir. Siguro kilalang kilala nyo to. Itong tao na to. Kasi isa siyang mabait na tao. At mapagkakatiwalaan. Lalong-lalo na sa mga chicks. <laughs> Nasabi ko ba yun? <laughs>
Hindi kasi.
Ito pinakamaganda rito. Meron tayo exclusive na kaibigan. Kaya tayo nandito sa magandang lugar. Shout out sa'yo, boss.
Shout out kay Brad. Kay Brad Rodrod, kay Brad Joseph.
Yo.
Shout out. Kay boss namin.
Sino, sino pa?
<laughs> Yun lang. Na napalaban. Dito, umakyat ng bundok.
Ayan, ang kagandahan rito. Nasa puno tayo ng mga kawayan at nasa kabundukan. Madalas na nga tayo magtagay-tagay dito kaya mag-relax. Kasi view pa lang dito, panalong panalo na itong lugar na to. Ito yung overlooking. Patungo nga lang to, malapit lang to sa Timberland, San Mateo Rizal. Nandito rin yung prutas. Ito yung healthy pulutan. Nga lang ito naman bulalo. Kailangan minimal ka lang dito. Kasi sigurado, tiyak, may paglalagyan ka rito pag marami yung tinira mo. Presyo nito, itong bulalo na to, ito ay naghahalagang three hundred pesos. Napakarami ng laman. Halos tatlong piraso nandun na isa. Nadali na. Tatlong ganito. Kaya panalong panalo yung three hundred mo. At may gulay. Nandyan nga rin yung pampano. Yung pampano naman dala ni Mister Peps yun. Pinaluto lang natin, magbabayad na lang tayo sa paluto. Dahil kaibigan naman nga natin yung may-ari nito, siguro hindi naman tayo sisingilin ng mahal ng paluto, no? Ang bawat order nga pala nito, hindi naman porket ba- vlogger tayo, three hundred pesos lang. Kahit hindi vlogger, three hundred pesos din talaga to. Kaya subukan nyo, matatagpuan lang to kay Kalbo. Sa Kainan ni Kalbo. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong may kapal.